Check natin ang presyo ng mga orchids. Oh, 36.99. 36.99. Ito, magkano to?
Ala, ala nang presyo.
Ah, wala.
Ala nang presyo.
Ah, okay.
Papapulis da na katamu yata. <laughs>
Ito, walang presyo to. Eh, so, ito lang ang meron, 36.99. Oh. Oo nga, no? Itong mga iba. Itong mga to, magkano? Chrysanthemum. Ha? 114?
Dollars.
Oh. Oh. Oo nga, 114. 114? So, alin ang bibilin mo, yung 114?
Hindi, yung 140. Gusto ko 140.
Yeah.
Ayoko ng 114.
Ah, wag kang bumili. Wala sila eh. No? 114 lang yan eh. Ito oh. 49.99. Ah, depende sa ano, sa klase ng orchids. Ito oh, 26.99. 26.99. Yeah. Itong mga ganito. Ito, 35.99. Ano nga tawag? Anthurium. Tapos itong mga kalanchoe, 5.99. Oh. Ayan, no? 5.99. Mas malaking pot, $11.99. Kalanchoe. Yan. Ang dami ng mga pots nila. Tapos yung mga bouquet. Ayan, mixed bouquet, oh, $20. Mixed bouquet, $20. Ano mixed bouquet? Masanting da rin bouquet dan eh. Ah, ito, oh. Itong mga ganito. Ah, 40. 40 ya pala yan. Ayan, 20. Pag mga isang klase lang, 20. <laughs> Ayan. 20. Ano yan, ate?
15, not bad.
Ha? Oh, ang ganda. 15?
Puta ka lang, pe, pulis na katakan niya.
46.99, no?
Yeah.
Ito, oh, tulip. Cut tulips, 14.99.
Ito, buri ke niya.
Oo, ang ganda. Ayan, ah. Gaganda ng mga, ito ano to eh, hydrangea. Ayan, hydrangea. Magkano?
Iba-iba kulay niya, di ba?
Magkano yung hydrangea? 3 for 25.
Di ba
Ah, iba-iba.
Ay,
tara na po.
O reni, o reng money plant da. Day. Ayan, money plant. Magkano? 19.99. 19.99.
Mamunga yata mani.
Money plant. O ren, nanu la, ang tawag dito? Ay, lagyu reni?
Ala, ala, ala.
Ah. Ito, ang cute, oh. Assorted bulbs. Assorted bulbs. 7.99. Ito yung mga tulips, oh. Cute ng mga tulips. Tulips. Ayan. Ayan, ang presyo ng mga bulaklak.
Wow, mga
Nice. Mga orchids, oh. African violet. Ang cute, oh, African violet. Magkano yan, ate? Rose, magkano?
99.
Rose bush, 19.99. Pero ang ganda ng, ay, ang cute. Ang cute, oh. Parang mommy tsaka baby. Meron yung baby pod niya.
Para po kami kapatid na kay Ronnie.
Oh, assorted foliage.